Ayun guys, good morning, good morning guys. Magandang umaga po sa inyo lahat guys. Ito tayo ngayon sa bukid na naman ay <clears throat> nagbibigay tayo ng ano sa tanim natin na ano guys, fertilizer. Sa tanim natin na kamatis guys, kasama natin si Boss Long saka si Brotherhood. Tapos si Boss Brian. Andyan kaagad. Ito naman yung tatamnan natin ng ano guys, ng kamatis. Kasi yung dahon ng kamatis natin dun guys ay ano na, naninilaw na guys. Kaya pilitin na natin guys. Mamayang hapon ay anin natin to guys. Eh, kukuligligin na natin guys. Ayan guys. Buti na lang andyan si ano, si Chief Brian at si Boss Long. Ayan guys, nagpapadilig na tayo guys ng ano, ng <clears throat> calcium para sa ugat at sa sanga-sanga ng ano guys, ng tanim natin na sili guys. Ayan guys, good morning guys, good morning, good morning mga idol. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Boss. Buongiorno, buongiorno. Oh, Boss Long. <clears throat> Ano na sila guys, nakarecover na yung mga sili natin. Kaya bigyan natin ng ano, pagkain nila guys. Ayan guys, Chief Brian. <clears throat> Ayan na guys. Ayun. Pinong-pino guys. Pinong-pino. Atrasan tayo, atrasan tayo guys. <clears throat> Atras, atras. Ops, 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 ops. Diretso na yun uwi. Diretso na yun na uwi. Ayan na guys, uwi na yan. Isang ano na lang yan. Daanan na ng ano, ng rotavator.
<clears throat> Ayan na si Buslong. Good morning, Buslong. Good morning, good morning, Kas.
Oh.
Eh, pwede ba bang sabihin ko ano yung ini-spray nyo? Kas, para malaman naman yung mga viewers natin. Para makakuha sila ng ano, ng idea.
Kuwan po itong pinapa soil drenching ni Boss Ryan Mix Vlog.
Ayun, nagpapa dilig tayo.
Humus plus po for soil conditioner, tsaka
Yun. Humus.
sulfate po na abono for boosting para madali daw po lumaki.
Ayun.
Yun po yung sabi ni technician Boss Ryan Mix Vlog,
Sulfate. Humus, saka <clears throat> AGA.
mga idol.
Ayun guys.
Kaya ano, bali may butas-butas na pala yung mga ano ta, inabunuan na pala nila ng calcium din pa to pala mga idol. May sariling technique si Boss Ryan Mix Vlog, technician talaga. Nagtataka ako bakit may mga walawal. Yung pala may abono na.
Ayan na, ayan. Huwag mong sasabihin yung sikreto natin para ano, para hindi naman ano.
May sarili pala siyang technique mga idol.
Baka mamaya sabihin nila eh nagsasarili siya ano, si Ryan Mix Vlog.
Oo. Naka-adal na naman ako mga idol ng ibang technique.
<laughs>
Siyempre obserbahan ko ito mga idol kung quality yung technique na yun.
Oo, sige, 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 sige.
Siyempre gagayahin ko na naman yun.
<laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang muna yung ano natin guys, video natin. Para may magkalaman naman yung ano natin guys, sa FB Reels natin guys. Kasi ang tagal na natin na hindi nakapag-upload. So ayun guys, good morning po sa inyong lahat at God bless po. Ingat po tayo lagi. Buslog!
Oh.
Shout out!
Shout out, shout out.
Ayun.
Shout out, Boss Kuren.
Ayun. Shout out daw kay Boss Kurin.
Oh, lasing na naman kagabi.
Lasing kagabi. Nagpamunaw siya ng San Mig Light dalawa.